Konnichiwa mga senpai. So ngayong araw ay samahan niyo akong mag-harvest ng sibuyas, yung tinanim ko pa nung winter. So ngayon ko lang siya aanihin kasi nga matagal malanta yung dahon ng sibuyas dito. Pero yun, hindi ko na rin nahintay na malanta kasi naninilaw na siya at malalaki na rin kasi yung mga puno ng sibuyas ko dito at yun yung gagawin kong kapalit nun pag inani ko na. So dito sa Japan guys, napakamahal na rin ng bilihin. Yan, lalo na yung gulay. So maganda at nakapag-gardening kami dito at malaking tipid din sa amin to. Yung dalawa kong kasamang Pilipino, yan, nag-garden na rin sila. So yan guys, at magpapalit na ako ng damit at samahan niyo akong mag-harvest. At magbabalag na rin ako ng kamatis. So yun guys, at natapos ko na rin balagan tong kamatis. Yan. So ito yung pinunla kong kamatis no, na malalaki na rin sila. So yan ang kapalit dito pagka namatay na to. Pero sigurado aabutan nito yan. Tapos itong mga ginamit ko na stick yan, yung mga kawayan, doon ko kinuha. Yun. Kaya libre na din dito yan. Yan. Nabubuwal kasi ito pagka malakas yung hangin. O kailangan ng support. Tingnan nyo guys, yung laki ng sibuyas dito. Ang lalaki, di ba? Tapos hindi pa nalanta yung dahon niya. Ayan guys, oh. Lalaki, di ba? So ito, dalawang beses ko lang nilagyan ng fertilizer. Tapos hindi ko siya ini-spray kasi wala namang uod, wala namang kumakain na uod. Hindi katulad sa Pilipinas na ang daming yung tinatawag nilang harabas. Kaya ang daming nalugi sa sibuyas doon sa amin. Pero dito, tignan nyo, buo pa rin yung dahon niya. Oh.
Guys, tignan nyo. So, ang dami kong <laughs> stock na sibuyas ngayon. So, ihahang ko muna tayo, tatali ko doon sa garahe doon, yung garahe namin dito. Yan, tapos bibigyan ko rin yung mga kasama kong Pilipino dito. Tapos nanghihingi din yung boss ko. So, tignan nyo guys, oh. Haba ng mga ugat. Yan, lilinisin muna natin. Yung ipapalit ko pala dito sa sibuyas na to guys, ibang variety siya ng sibuyas. So medyo maliliit naman dito. Ang dami ko na ipunla dun eh. Baka hindi magkasya dito. Gagawa pa ako ng pinaka-plat niya dito. So iba talaga yung lupa dito sa Japan, napakataba. Kahit na yun, dalawang beses lang ako nag-fertilizer, talagang tumaba siya ng husto. So dito guys, pag bumili ka sa supermarket ng tatlong pirasong sibuyas, nasa 380 yen, 350 yen, ganon. So sa peso, mga nasa 150 pesos, ganyan. So imagine, tatlong piraso lang yun ha. So nagtanim ako, kaya yun, ang dami ko pang stock. Libre na ako ng ano, sibuyas. Meron pa akong mga tanim na talong dito, tas kamatis.
So ito, grabe laki oh. So tignan nyo. Yan guys, tapos. So guys, tignan nyo. Isang basket na. At ito naman yung tanim kong talong guys. So ayan, may bunga na nga. Ito. Nagbe-blurred. Ay magpaita. Ayan. Kasi yun doon, daming bulaklak na iba. Tapos ito naman yung sa kasama ko, yung sa dalawa, ito yung kay Jason. Tapos ayun yung kay Romeo. So yung tanim ni Jason, yan. Talong din at kamatis. Tapos yun. Yan, nag-garden na rin sila kasi sobrang mahal ng gulay dito sa Japan ngayon. Tapos yun nga pala, sayote. Yan, nabuhay na naman sayote. Nung winter, yan, na, ano yan, namatay. Tapos ngayon nabuhay na naman. So nilagyan ko din ng net. Yan, yung gagapangan nila. So yan guys, maraming salamat sa panonood at sa susunod na video na lang uli. At so yun, kung bago ka pa lang sa aking channel at sa aking page, paki-follow ang page ko at paki-subscribe din ng YouTube channel ko para ma-update kayo sa susunod pa nating video. So yun guys, maraming salamat.